Hi guys! Good morning! Welcome to my mini vlog. So for today's video, magluluto tayo ng breakfast ni asawa. So yan, nasalang ko na yung kawali and medyo mainit na yan, kaya nilagyan ko na ng mantika. So yan, ang una natin gagawin is iiinit natin yung pansit miki na niluto ko kagabi. So yun talaga yung inulam namin kagabi. And may natira, kaya yun din yung uulamin namin ngayong umaga. Syempre guys, kailangan sa panahon ngayon magtipid tayo kasi nga ang mahal na ng bilihin. Alam nyo ba guys na nakakatuwa lang kasi nagagawa ko yung mga gantong bagay kahit na paminsan-minsan lang sa asawa ko. Haha, hindi kasi talaga ako morning person guys. Aminado ko doon. And hindi naman ako ganun kaasikasong asawa. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi ko inaasikaso yung asawa ko ha. Hindi lang siguro ako sabi yung talagang asawa na kailangan babangon ka talaga ng para maghanda ng pagkain. Hindi ko siya araw-araw ginagawa. Pero ginagawa ko rin naman minsan para sa kanya. Siyempre, kailangan din na minsan i-breaks natin kung ano yung mga nakasanayan natin para balance, 'di ba? Tsaka sanay din kasi si asawa na siya nagluluto ng pagkain niya sa umaga. Pero sa hapon bumabawi naman ako guys. So yan, mainit na yan siya. O diba? Ang sarap niyan guys. Yan. Isusunod naman natin is yung fried rice. Magpa-fried rice ako guys kasi mahilig si asawa sa fried rice. And alam ko na gusto niya yun tuwing umaga. Kasi minsan nakikita ko nagluluto siya kapag hindi pa ako bumangon. Pero ngayong araw, ako ang gagawa nun para sa kanya. So yan, ginisa ko na yung bawang para masarap guys. Ewan ko, mahilig si asawa dun eh. Yung sinangag na may bawang. Ako kasi guys, hindi na talaga ako naglalagay ng bawang kapag nagsangag ako. So yan, hintayin lang natin yung minute and nilagay ko na yung kanin. Tapos, ihahain natin to siya guys. Lilipat natin sa lalagyan. And, trivia lang guys ha. Si asawa, hindi ko alam kung siya lang or meron ding mga ibang asawa dyan na hindi talaga siya nagkakape kapag umaga. Bihira siya magkape pag umaga. O, ayan na. Paluto na siya guys. Ready to serve na yan mamaya. Ayan na guys. Ready na yung pagkain ni asawa. Bye! Thank you for watching!